Magandang araw po, Doc Willie ito. Meron akong magandang payo para sa inyo. May bagong pag-aaral nagsasabi na pag maglalakad tayo at least 10 minutes sa isang araw, 10 minuto lang, eh may tulong to, pampahaba ng buhay ito. So, kaya ang tips natin ngayon, lakad-lakad para hindi umedad. O pwede natin sabihin na galaw-galaw para hindi pumanaw. So, 10 minutes every day, mababawasan yung chance ang mamatay ng 15%. Ang iksi lang, di ba? Pero kung kaya nyo gawin 20 minutes every day, ang paglalakad, nababawasan yung heart attack by 30%. Yung iba kaya 30 minutes every day, kalahating oras. Kung kalahating oras, mas marami daw benepisyo sa utak, hindi ma-stroke, mas di mag-uulyanin, may tulong din sa varicose pag tumitigas yung paa. Tumitigas yung muscle sa paa ng less varicose. Tapos, yung pinakamagandang benepisyo, pero hindi naman to para sa lahat, yung isang oras, 1 hour every day, ito yung maximum na benepisyo para sa inyo. 30% na mas maganda, mas hindi namamatay. Tapos, paglalampas pa sa isang oras, yung iba more than 1 hour, 2 hours jogging, wala na daw dagdag benepisyo. So, inuulit ko, lampas 1 hour na paglalakad, pagja-jogging, wala nang dagdag benepisyo kung marathon runner ka or ano, kahit 60 minutes lang pwede na. Mas malakas katawan mo, pero hindi na talaga mas mahaba ang buhay. Yung iba nga, kakamarathon na heart attack pa, nasosobrahan yung pagod. Kita ko yung iba sa atin, mahilig sa yung sa sprint, yung 1 minute lang, pagod na pagod. Hindi po advisable para sa akin. Mas gusto ko yung moderation. Bibigay tayo ng 10 benepisyo ng paglalakad. Number 1, pampapayat. Diba? You burn more calories kung maglalakad ka. Paano papayat? Depende rin naman sa bilis ng lakad tsaka sa taas ng nilalakad. Kung medyo pataas yung nilalakad mo, mas maraming calories mawawala. Pangalawa, pa naglalakad, maganda sa puso, cardio siya, pampabilis ng tibok, para at least na-exercise yung puso. Number 3, pampababa ng diabetes. Kung mataas ang blood sugar nyo, pagkakain nyo, mga 10 to 15 minutes, lakad-lakad, para matunawan, pag nagpapagod, nagpapawis, bababa ang blood sugar. So, hindi kayo masyado mag-high blood sugar. So, pang diabetes. Number 4, maganda pang arthritis. May konting sakit sa katawan. Pag maglalakad, aandar yung mga hips, yung knees, yung joints, mas magkakaroon ng parang langis o lubrication ang mga litid ninyo, ang mga joints. Yung mga iba nga, maglalakad na mas malayo, may tagtag yung mga ano, yung mga buto natin. Pag natatagtag konti yung buto kakalakad, mas gumagawa siya ng buto, mas gumaganda.
So pag konting arthritis, mas maganda yung maglalakad. Pero syempre kung malala na, hindi na makalakad, ibang usapan na yun. Number 5, pampalakas ng katawan. Pampalakas ng immune system, mas hindi sinisipon, iwas trangkaso, iwas ubo. Kasi mga healthy, mas ano daw eh, hindi sila nagkakasakit at mabilis gumaling. Kasi nga, gumaganda daloy ng dugo sa buong katawan, mas naalis yung dumi. Number 6, pampalakas ng energy. Yung iba nagkakape pag inaantok. Kung gusto nyo, maglakad-lakad na lang kayo pag inaantok. Kasi pag naglalakad, tataas ang epinephrine, norepinephrine, tataas yung energy levels. Number 7, pampasaya, pampahappy. Kung depressed kayo, maglakad kayo. Kasi yung lakad, merong tinatawag na runner's high, di ba? Pampasaya yan. Number 8, pampahaba ng buhay. Tulad ng sinabi ko, pag maglalakad, 10 minutes, kung yari, 30 minutes a day, kung kaya nyo, mas mahaba ang madadagdag sa buhay nyo. Pero ayon dito sa pag-aaral, mas mabilis ang lakad, mas maganda daw. Hindi ko sinabi jogging, yung konting bilis, yung brisk walking, mas may benepisyo sa puso. Number 9, pampaganda ng legs, di ba? Pag naglalakad, mas magiging tone, mas matigas yung legs, yung hita, yung binti, mas maganda. Pwede rin minsan pataas para na-exercise yung muscle. Minsan kung pag-akyat ng hagdanan, pa konti-konti, may tulong din. Yung iba, biking, jogging, pwede rin. Yung iba, may squat, may lunge exercise, pwede din. Depende. Pero kung may edad, lakad-lakad. Number 10, pampa-inspire, pampatalino, ang paglalakad, mas makakaisip ka ng proyekto. Ako, ganun ako lagi. Kung ako nag-iisip ng anong gagawin, kailangan naglalakad, nag-iisip. Kung wala kayong maisip sa solusyon sa problema, lakad-lakad. Magandang tanawin biglang, kasi gumaganda circulation eh. Pag naglalakad, gaganda ang daloy ng dugo sa utak. Mas maraming dugo, mas makakaisip ka. Actually, meron pa ibang benepisyo paglalakad eh. Yung sa tiyan, kung nagtitibi kayo, laging constipated, paglalakad, maganda rin yan sa bituka natin. Makakaiwas ka rin sa varicose veins, tulad ng sinabi ko, mas titigas kasi yung muscle mo sa binti, maiipit niya yung varicose, mas liliit. At yun po, kung pag maglalakad tayo, dapat healthy ang lugar. Ibig sabihin ng healthy, maliwanag, hindi ka mananakawan, hindi ka mabubundol ng kotse. Pwede rin, ingat din tayo sa aso, pusa, <laughs> makagat tayo ng aso. Ako, nagdadala ako ng payong eh. Kung maglalakad kayo sa gabi o madaling araw, walang ilaw, dapat meron kayong parang reflector or vest para hindi kayo mabangga ng kotse.
Tapos, mas maganda rubber shoes. Rubber shoes talagang walking. Hindi yung matigas na shoes, hindi tsinelas. Dapat maluwag ang baro, komportable habang naglalakad. At inom ka muna ng tubig. Kailangan well-hydrated, uminom ka ng tubig. Pero dapat meron ka din mapupuntahang CR pa na nababanyo ka. Pero dapat may tubig para hindi ka ma-dehydrate. Nakaka-dehydrate kasi ang paglalakad. Mga isang dalawang basong tubig bago maglakad. Kung mainit ang araw, dapat may sunblock ka para hindi ma-sunburn at hindi magka-cancer sa balat. At maganda yung magandang lugar. Hanap kayo ng magandang lugar na malalakaran. Pwede ka magsama ng kaibigan habang naglalakad. And kung walang oras maglakad, kunyari may kotse ka, mag-parking ka sa isang lugar, tapos lalakad ka sa trabaho mo, pwede rin yon. O meron kang bibilin, meron kang gagawin para sa pamilya, sa anak mo, pwede mo rin naman lakarin yung isang lugar, lakarin mo yung supermarket. Parang sinama mo na yung lakad mo sa trabaho mo sa bahay. So tandaan po lakad-lakad para hindi umedad or galaw-galaw para hindi pumanaw. Like and share po itong video natin. Thank you very much po. God bless.